Subscribe!
Hello guys! Good afternoon! Welcome to my channel! Ayan, maglakad-lakad tayo na. Maglakad-lakad tayo doon. Punta tayo doon sa ano. Lakad-lakad tayo. <laughs> Lakad-lakad lang tayo kasi ano, nakaka-boring na. Ayun na, maglo-load si Maying para sa GCash ni Sisi Diyosa at ni Sisi Baging. Naubusan ako ng cash sa GCash. Ayan.
Ibobok po nindo dyan!
Si Bubong daw. Ayan, lakad tayo, guys. Lakad tayo. Maglakad-lakad tayo papunta dun sa sentro. Bibili ako ng ano, bibili ako ng walis tingting kasi wala na kami walis tingting. Ayan, guys, saging. Saging. Ayan siya, guys. Lakad tayo. Lakad-lakad lang. Lakad tayo dyan. Ayan. Hindi ko alam kung sino yan. Tan, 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 tan.
Ayan siya. Punta tayo doon. <laughs> Tingnan nyo guys yung niyog dito sa kabila. Ayan. Ganun. Ang liliit. Oh. Oh, see? Sa ano yan, sa tito ko yung sakahan. Yung sa tito ko. Tapos yung katabi doon, yun sa amin. Kakapagod maglakad. Super. Wala yung motor eh. Nasa pamangkin ko. Hindi kasi ako ano, pwede magmotor na gawa nito oh. Hindi ko siya kayang hawakan yung manibela masyado. Kasi magagalaw yung bone ko dyan na putol. Kaya magtiyaga muna na maglakad. Lakad dito, lakad doon. Ayan guys, tingnan natin yung, nakita niyo yung tindahan na yan, oh. Ayan, puntahan natin, silipin natin kung anong mayroon. Tingnan natin kung anong mayroon dyan, guys. Tingnan natin kung anong mayroon. Tingnan natin kung anong mayroon dyan. Ayan. Ayan guys. Sila tsaka to. Anong meron?
Lugaw, mami po.
Lugaw. Magkano sa lugaw?
10 po.
Anong kasama ng ano ng lugaw nyo?
May egg po.
Egg. Egg lang. Gusto ko ng lugaw.
Ang egg po, 12.
Oh, hindi siya kasama sa ano. Okay. Saglit lang ha. Hanap ako ng medyo ano. Hanap tayo guys ng ano, medyo naiiba naman. Naiiba ang food. Ayan, punta tayo sa dulo. Nasa sentro pala, sentro ng Palsong. Tapos mamaya, mamamasahe na lang ako pauwi. Magluluto pa ako eh. <laughs> Ayan guys. Hindi ko alam kung anong makakain. Hanap tayo ng makakain. Ay, dito. Makikain tayo dito. Makikain tayo ng ano dyan, oh. Oh, makikain tayo. Ayan siya na. Ayan, gumagawa sila ng bahay dyan. Ayan sila. Ang ganda lang ng ano niya. Ang ganda lang ng flower nito, guys. Oh. Ayan siya. Uwian na yung mga, oh, uwian na yung mga bulinggit. Ayan, guys. Ayan, guys. Konting lakad pa. Lakad-lakad pa. At makakarating din tayo dun sa pupuntahan natin. Kung kailan gutom na. Ayan. Ay, man eh. Kailangan muna natin magpagod bago tayo makakain ng medyo masarap doon. Tingnan natin yung ihaw-ihaw. Nako, ewan ko lang kung ano mga bibili natin. Nakakapagod lang. Hi, Grace!
Hi!
Hello! Ayan sila. Ayan, may tindahan din dyan. Hindi ko alam kung kanino tindahan. Ayan.
Bakasyon ay!
<laughs> Mapalabos! Ayan. Lakad lang tayo. Sarap lang sabihin ng bakasyon. Hindi kaya nila alam na nagkasakit ako. Ay, Diyos ko yung tao nga naman. Oh, hanap tayo ng makakain. Nagpara, oh no! Say hi to my vlog! <laughs> Kumusta lang? Korgo ano rin makaon nga ni?
<laughs> Yeah. Nagtulo ka abot eh.
26 pa. Ayan guys, tusok-tusok.
Taas ano sila? Siomai. Pira?
Oh, nang ihaw-ihaw.
Pira pali, pira pali?
Sandali nga.
10.
Hanap pa tayo guys, doon sa sentro. <laughs> Hanap tayo ng ihaw din, ihaw doon sa sentro. Kasi, ako nagugutom talaga. And then, Tingin lang tayo ng maya makakain. Ito lang naman ang pera ko eh. <laughs> Oh, yan lang ang pera ko. Titingin na lang tayo kung ano yung, saan ba aabot yung 50 pesos. O, di ba? Yung pangtuyo ba? O, <laughs> ano?
Ano kapag
Bless kay Lola. 426. Ayan, dog. <laughs> Sabi mo na ako, ah, Lola. Ayan. Ang ganda niya, guys. May piso wifi din pala dito. Ay, gusto ko yung ihaw-ihaw. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Hotdog, kaya mo ba to? Oh, hotdog. Sabay kumanta na, hindi naman marunong kumanta. Oh, I know! Don't bite me. Ala, binaman kiton Faith. Tingnan niyo si Faith, guys, oh. Oh, look, say hi to my channel. <laughs> So, ay, katawa pa. Nag-aano siya. Nagpapakarga. Kita mo, naglakad na ako from doon sa ano, 7 minutes na ako naglakad. Ayan. Kasi hirap lang yung nakaupo sa bahay. <laughs> Lakad naman tayo. Ayaw mo sana lumabas kasi wala akong kasama. Kaso, para naman ano, mabanat naman yung ating mga buto-buto. See? <laughs> Ang ganda nun, oh. Sigurado hindi ka matutumba. Diba?
Guys, titingnan natin. Actually, nagugutom talaga ako. May pagkain doon, pero ayoko naman yung ano, may hinahanap ako na pagkain ba. Kaya lumabas ako. Hi! Hi, Manay Tess! Kumusta? Bisa. Ko 26 pa. Nag-ingat pa sa diya sa mga kaon. <laughs> Ayan si Manay Tess. Uwian na guys yung mga estudyante. Kaya ayan. Ay, may super lines na doon. Oh. <laughs> Ayan. Tingnan natin kung anong mabibili natin na tusok-tusok ba dyan. Titingnan tayo ng... Oh, bakit may ambulance dyan? See guys. Bakit may ambulance? Bakit? Say hi to my vlog! Ayan. Maghahanap tayo guys ng makakain. Wala. Wala, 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 wala makakain. Ano meron? Hi! Ayan guys. Oh, nandun. Puntahan natin guys yung ano. Puntahan natin yung ihaw-ihaw doon. Tatawid tayo ha. Tawid tayo. Ayan. Tawid tayo. Tusukin natin. Tusukin natin yung ano. Kita niyo yan guys. Kaso wala namang ihaw-ihaw. Gusto ko ihaw-ihaw. Walang ihaw-ihaw guys. Punta tayo doon kay Sol. Ayun. Punta tayo guys kay Sol. Kay Sol tayo. Kay Sol. Hi! Ano yan? Ano yan? Siomai? Oh. Ha? Naghahanap sa mga kaon. <laughs> Dito tayo kay Sol. Hi! Nasaan si Sol?
Ayan, dito, lusob tayo dito sa Quezon. So guys, walang ihaw-ihaw. Alam niyo ba kung ano nabili ko? Ito ang nabili ko. <laughs> Hi, Manay Chong! O, da, sige, sa dumalay da kami kami dyan. 30! Ayan. Ayan, guys. Ang nabili ko is walis. <laughs> Dahil ano, walang walis sa bahay. <laughs> Wala. Wala ding ano eh. Wala din ako nabili na ihaw-ihaw. So sad. Ayun. Maglakad na lang. <laughs> Lakad na lang tayo with walis tingting. Hindi ko naman tuma. Saglit, saglit. Ay, nako. Hirap na ano. Wala tayo, guys, na ihaw-ihaw. Ang nakita ko is fishball at saka kikiam. Ayaw ko kaya yun. Mayroon naman sa bahay, eh. Pwede naman ako magluto na lang. Kasi gusto ko talaga barbecue. Ano, wala eh. Doon siguro sa ano. Sa ano, guys. Sa ano ba? Sa Santo Domingo yun. Masarap pumunta doon. Pagka ano. Pagka ganitong hapon na. Kaso walang service. <laughs> Ay, nako. Ayan guys, pauwi na tayo. Ayan. <laughs> Pauwi na tayo, guys. At tayo maglakad na maglakad na maglakad. Ay, ayan, may sasakyan. Sasakay tayo. Ayan guys, nakikita niyo yan? Yung sasakyan yan dyan. Pag hindi niya ako tinigilan, ewan ko lang. <laughs> Ayan. Thank you!